Magandang umaga sa inyong lahat, guys. So, ayan guys, nag-sterilize po ako ng mangkok tsaka platito. So, ito po guys, binigay lang po ito sa bisor namin. Kaming, hindi lang naman ako ang binigyan. Mapati mga kasamahan ko sa trabaho, binigyan din. Binigyan kami ng bisor namin ng ganito. Ganito. Tapos, ang ginawa ko, ah, ini ini-sterilize ko. Ayan, puno yan. Ito, puno yan tubig, ini tubig. So, ang ginawa ko muna nung una, tinuwad ko muna yung mangkok para yung dito sa labas, dito, dito sa labas, eh, init, ma-sterilize siya. Tapos, after ten minutes, binaliktad ko siya. Ginanito na, ginanito ko na siya, ginanito. Nilagyan ko ng tubig. Puno yan, puno. Sterilization. So, ngayon, maglalaba po ako. So, mamaya ko na to kunin kapag hindi na po mainit. Pag malamig na malamig na siya. So, ito po yung tama, guys. Na ano, hindi naman sa maarte ba. Ganun ako eh. Pag kahit bumibili kami ng plato or kutsara sa S M, bago namin ginagamit, sterilize muna ng init tubig. Yun po kasi ang tinuturo ni Mama nung nasa probinsya pa kami. Kahit lola-lolo ko, ganun ang ano, la, yun ang inano, sterilize talaga. Di naman sa maarte. Parang ano lang, always ano lang daw. Uh, laging safe tayo sa ano ba, ganito. So, ayun guys. So, meron kaming tirang maya-maya na prito. Ayun na si, si Princess guys. Ito, meron kaming ano, marami to. Binigay ko sa yung iba sa kawork katrabaho namin. Pastillas to. Tapos ito, punong-puno din to. Ako lang nakaubos. Tapos ito, tuwing uuwi si Princess sa trabaho, laging may dalang mga pagkain. Hindi naman niya kinakain. Ako lang lang tagakain. Kasi hindi ako nagsaing guys kasi baka hindi kakain si Princess pag uwi niya. Na O T siya ngayon, sixteen hours ang duty niya. So, yun, linis tayo guys. So, yan.
Itong electric fan, ito, napanalunan ko to sa Christmas party. Tapos itong dalawa, pinili ko to. Mura lang naman yan, five hundred plus. So, nasira na siya. Sira na. Pinayos na namin itong dalawa, tapos nasira ulit. So, pero hindi namin to itatapon. Ibibigay na lang namin to kung sino may gusto. Maayos pa naman yan. Kasi nakabili na ako bago. Kaya hindi namin tinapon kasi ibibigay. So, yan.